Nasa 2,000 mga magulang sa Bicol na handugan ng learning kits sa Tara Basa tutoring program. Habang ang Department of Agrarian Reform na i-turn over na ang 9 na farm-to-market road sa Ilocos. May report si Jeremy Piscano.
Mahigit 2,000 magulang ng mga mag-aaral na benepisyaryo ng Walang Gutom program sa Bicol ang nakatanggap ng learning kits mula sa Tara Basa Tutoring Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Nakatanggap ang mga magulang ng grade 2 students mula sa Daraga Albay, Bulan Sorsogon at Libmanan Camarines Sur. Naglalaman ng learning kits ng mga lapis, writing pads, Crayola, pambura, pantasa at envelope na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga bata. Ganap namang na i-turn over ng Department of Agrarian Reform Ilocos Region ang naipagtapos na 9 na farm-to-market roads para sa mga sakahan at taniman sa Ilocos Norte. Matatagpuan ang 140 milyong pisong proyektong ito sa 7 barangay sa lalawigan. Mahigit 11 kilometro ang haba ng mga kalsadang naipatayo. Sa tulong nito, mapapababa ang gastos ng mga magsasaka sa pagbiyahe at mapapabilis din ito ang kanilang mga kita, lalo na ang ekonomiya ng probinsya. Samantala, kasabay nito, ipinamahagi din ang iba pang kagamitan sa pagtatanim at pag-ani bilang tulong sa ating mga magsasaka. Samantala, sinimulan na ng Department of Public Works and Highways South Manila District Engineering Office ang paglalagay ng drainage system sa Baseco Compound sa Port Area, Manila. Sa proyektong nagkakahalaga ng 39 million pesos, iibsan nito ang nararanasang pagbaha sa lugar na inaasang matatapos sa Disyembre ngayong taon. Makatutulong din ito na pagandahin ang kondisyon ng mga kalsada at mapabuti ang kaligtasan sa pagbiyahe ng mga motorista. Jeremy Piscano, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.